Hello mga idol, magandang hapon sa inyong lahat. At matagal-tagal tayong hindi nakapag-upload ng ating uh, video. Pasensya na kayo mga idol kasi talagang naging busy talaga tayo. Yun, tsaka napabayaan na rin natin ang ating mga unit. Kaya papakita ko sa inyo mga idol, kahit may hangin yung unit natin, bumibigay din yung mga o-ring nun mga idol. Kaya ganito yung nangyari sa unit ko ngayon, kaya binaklas ko siya. Kaya ito, papakita ko sa inyo yung ating regulator mga idol. Naging kwan na siya, yung o-ring niya. Ito. Yan mga idol, oh. <laughs> Kulay green na siya. Yan. Yung unit natin, binaklas ko mga idol eh. Kasi ito, sa sobrang tagal na rin kasi mga idol. Ilang buwan din na hindi ko nagamit. Tapos tinambak ko lang dun sa may lagayan niya. Tapos sumingaw na lang. Ito pa lang nangyari mga idol. Sobrang dumi oh. Ayan mga idol, focus natin. Yan. Talagang nakon na yung o-ring niya. Oh, ang dumi mga idol oh. Kaya lilinisan natin. Tignan natin, baka pati yung sa loob nito sigurado. Oh, wala na rin, di ko na rin mahugot. Sobrang dumi. Kaya pala sumingaw na siya dahil pudpud na yung kanyang o-ring. Yun. Kaya tignan pa natin sa loob nito kung baka pati yung nasa loob nito na o-ring baka pudpud na rin. Sandali lang mga idol, baklasin natin. Yun mga idol, nabaklas natin. Hindi ko na ipakita, pinunasan ko ng dumi sa loob nito. Tapos ito yung kanyang disc. Ang dumi din mga idol oh. Kailangan na nating linisin. Ganitong mangyayari sa mga unit nyo mga idol pag napabayaan talaga. Ayun oh. Tanggalin na natin yung o-ring niya. Ito yung puti na o-ring eh. Wala tayong ganito. Kaya ipapalit lang natin dito yung kulay black. Yan, tanggalin na natin mga idol. Wala na oh.
Yun. Wala na, putol na rin mga idol oh. Ang dumi oh. Napakadumi talaga. Hugasan ko na lang ito mga idol, tapos lagyan ko ng silicone. Yan. Hugasan natin. Napakarumi. Talagang pag napabayaan yung ating unit, talagang kwan, masisira yung kwan mga idol. Mga kwan to eh, mga tatlong, apat na buwan mga idol na parang hindi ko nagamit, tapos napabayaan lang doon. Walang maintenance. Hindi ko na na-check yung mga unit ko dahil sa busy ako mga idol. Ngayon ko lang mabigyan ng oras tong kwan ko, unit. Kaya huwag natin pabayaan yung mga ating kwan. Chine-check pa rin natin mga idol kahit monthly siguro. Kahit monthly na check natin yung mga unit natin. Hindi lang yung gamit ka ng gamit. Yan. Malinis na. Lagyan natin ng silicone. Ito na mga idol. Punasan na natin, nalinisan na natin. Okay pa naman yung o-ring nito na puti. Yung maliit na dito, yung o-ring nito. Pero dito sa iba, yung sa front, sa unahan, wala na. Lagyan natin ng o-ring nito. Hindi natin alam kung anong sukat nito eh. Pa-comment naman dyan mga idol kung anong sukat ng o-ring natin sa Taiwan na kwan. Hanapan ko na lang kung ano yung pwede dito. Ito siguro pwede na to. Lagyan na natin. Yan. Kulay black nga lang. Tapos lagyan natin ng silicone mga idol para hindi madaling masira yung kwan natin, o-ring natin.
Pati yung disc na rin. Lagyan na rin natin mga idol. Yan. Napakadumi talaga. Biruin mo to mga idol, oh. Oh. Napakatigas nito mga idol, pero kwan siya, oh. Oh, napuputol na lang. Salpak na natin dito. Yan. Yun. Sira na rin yung ating kwan. Uh, ano to? Gauge. Palitan na lang natin pag kwan na. Kaya sa mga baguhan mga idol, eh, kahit monthly tayong maglinis ng ating mga unit. Yung mga veterans, alam na nila yan. Ayan. Para sa mga baguhan lang to mga idol. Para sa mga wala pang alam sa mga P C P. Yan, may lock yan ha. May lock dito yan. May alin rin, may alin screw yan dito. Magkabilaan yan. Yan. Lagyan na natin sa receiver. Ito yung receiver natin mga idol. Oh. Yan. Practical to. Huwag masyadong mahigpit kasi higpit kamay lang para hindi tayo mahirapan pag baklasin natin. Tapos yung tank natin, uh, point four two, point four two mga idol, sorry. Safe tank.
Yun. Higpit. Higpit kamay lang mga idol ha. Yan. Okay, kargahan natin ng hangin. Ito yung compressor natin na binigay ni Sir Donald Glema mga idol. Uh, salamat sa iyo sir sa napakagandang compressor. Laking tulong sa akin to mga idol sa binigay ni Sir Donald. Yan, try natin kargahan. Sana wala nang kwan. Wala na siyang uh, singaw. Yan. Dapat gumagana yung hose natin to mga idol ha. Ito. Kahit kargahan muna natin ng mga one thousand five or five hundred lang. Tignan natin kung may singaw pa siya. Yan. Check natin kung may singaw. Sana wala na. Mukhang wala nang leak. Kaninang lakas nito eh. Wala na mga idol. Dito ang lakas kanina yan. Ngayon wala na. Oh. Okay. Kargan na natin. Kahit mga pag in-stock natin yung ating mga unit mga idol, kahit mga two thousand P S I lang ay karga nyo. Para hindi mapwersa yung o-ring nun. Yan, karga na natin.
Compact! Yun mga idol, tapos na. Uh, balik na natin yung barrel niya. D B B yung barrel natin mga idol. Yung barrel natin na D B B, uh, fifteen inches lang to mga idol. fifteen inches. Yan. May tatlong allen wrench yan mga idol. Para walang galaw. Yan. Tapos yung scope natin, Swander mga idol. Yan. Tapos yung kwan pala natin, pag nagpagawa ka ng P C P ganito mga idol, hindi kasama yung railing nito ha. Ito'y pinagawa ko rin mga idol. Yan. Yan mga idol oh. Mas pumugi siya pag may railing siya. Tapos salpak mo na lang doon sa salpak mo na lang sa tripod. Yan, okay na. Yan mga idol. At hanggang dito na lang, medyo um, mahaba na yung video natin. Uh, maraming maraming salamat mga idol. Pasensya na kayo at ngayon lang ako ulit nakapag-upload. Shoutout sa inyong lahat mga idol.